At ayan guys, kulay pula po ang bunga na yan. Pagka po hinog siya, hindi po siya dilaw, kulay pula po yan. Kasi may lahi po yung papaya na yan. Pero mataas po siya. Pero marami na rin po yung inani. Yan po ang aming mga halaman, guys. At yun nga po ng mga farming, pinakita ko po ang ating mga pananim dito sa ating bakuran. Dito lang po tayo kumukuha ng source ng pagkain, mga gulay-gulay, pagka yung kailangan ng sangkap. Sa mahal po kasi ng mga bilihin ngayon, kailangan po natin magtanim guys. Maraming salamat nga pala guys sa mga ka-farming, sa mga patuloy na sumusuporta at nabot na po natin ng 11 view. Malaking bagay na po yon guys. 11,000. At sana po madagdagan pa po tayo. At bagamat ko konti pa lang po ang ating subscriber, marami po sana sumuporta sa atin. At marami po kayo matunghayan about sa pagpa-farming at sa pag-alaga ng baboy at mga manok. Marami po kasi kaming alaga rito guys. Ayan. Nakikita nyo po sa harapan ko ay kulungan po ng manok. At saka po yung kabila po na yun, kulungan din po ng manok yan guys. At ito naman po ang aming mga buko. Ayan. Kumonti na po siya kasi pinaputol na rin po namin yung iba kasi balak po namin magtanim dyan. Para na rin po maliwalas ang paligid. Kasi po ang buko namin, kung mura po kasi buko dito, eh inano na lang po namin, pinaputol na lang po kami. Kasi 10 piso lang po kasi buko dito. Napakamura dito sa province ng Aklan. At mga saging na lang din po sana itatanim namin, medyo nabibili pa kasi yung buko, mura lang din po ang kuha. Kaya pinaputol na rin na po namin ng mga buko. Ayan. What's up mga ka-farming? Andito po tayo sa ating mga tanim. Ayan. Merong buko, may siniguelas. Ayan po ang siniguelas. Pagpa po walang dahon ng siniguelas ay namumunga po siya. Pagka wala na po siyang dahon, saka po siya namumunga. Ganyan po ang siniguelas. Kapag may dahon pa po siya, hindi pa po siya mamumunga. Pagka ang siniguelas po ay nawala na po ng dahon, ayan, dyan na po sumusupling ang kanyang mga bunga. At ito po ang ating buko. Ayan. Dwarf din po itong buko nito. Mayroon po siyang lahi. Ito lang po ang ating mga malunggay. Dito lang po natin kinukuha ang ating mga tinatanim guys. At ito naman po ay itinanim namin nung isang buwan pa na lansones. Hintay lang po natin siya lumaki para po siya magbunga. Yan po. Dito po namin kinukuha ang aming papaya. Ayan. Ayan po sa kabila ang papaya. Kulay pula po naman yan. Ang papaya na yan. Kulay pula po ang bunga niya.